Oh my gosh! Am I seeing Katherine's ghost?
Ano, hindi ma'am, nakikita ko rin eh.
Nananaginip ba ako? Kurutin mo nga ako!
Ha? Oh, yan oh.
Ah, aray!
Who is she?
Si Ma'am Katherine.
Hindi. Hindi pwedeng siya yan.
Pero di ba she's dead?
Ate ma'am, ikaw ba talaga yan? Pero patay ka ni. Naglamay na kami, naglibing, nagbabang luksana. Uy! Ano mo sa tenga? Hawakan mo sa tenga.
Puto ko! Carlos, what on earth is going on? Sino ba siya?
Everybody, yung kaibigan ko, si Grace.
Your friend?
Yes.
Is she the balikbayan friend of yours?
Oh, yeah. Ito yung kaibigan ko na balikbayan. Siya nga.
Sobrang kamukhang kamukha niya naman si Ma'am Katherine. Ano yan? Fan na fan ka ba, te? Salamat, Dok.
Welcome. Pero hindi ako doktor.
<clears throat> Kamag-anak niya, si Katherine. Kaya sila magkamukha.
Parang talaga silang kambal. Pero wala namang kakambal si ate ma'am. Paano sila naging magkamag-anak ko, boss? Kilala ko yung nanay, yung tatay, saka yung mga pinsan. Paano?
Sputnik, mabuti pa magpapahinga muna kami at pagod kami sa biyahe. Papasok muna kami, ha. Ako, nag-abala pa kayo. Sige na, sige na, sige na. Pasok tayo sa loob.
Bye, sir. Surprise po.
Alis ka ulit, Ninong?
Yeah. Habol ako sa birthday ni Carlos. Surprise birthday. You wanna come?
No, I'm okay na here.
Are you sure? Most probably, nandun si Hailey, ha? Akala ko ba makipagkaibigan ka sa kanya?
Kaya ko na yun, Ninong, even without going to that party. Besides, masunayin ko na to, Ninong. According to research, diamonds pa rin ang pinakamatibay at di mabilis mabasag na stone. So, order na ako ng isa, Ninong, ah.
Get the best one available. Rush shipping.
Okay.
Siguraduhin natin na hindi makukuha ng alien ang kapiraso ng pod niya.
Nay! Tingnan niyo po, oh! Nay, bakit po?
Ang tatay!
Bakit po? Ano pong nangyari kay tatay?
Kinuha ng mga alien ng tatay! Kinuha nila ang tatay mo!
Hindi na rin makakaalis ang alien yan. Sisiguraduhin ko.